Yun mga lodi, balik kakatapos lang natin ikabit yung ating uh, stainless plate saka yung ating plaka sa ating Fazzio. Ang tanong, ilang buwan ko ba inintay dumating yung ating plaka? Bale, nabili natin yung ating uh, Fazzio, si Fati, noong April twenty twenty-three. April, May, June, July, August, September, October, November, December, January, February, March. So lumalabas.
Tapos date po.
Ano ba ngayon? three.
Seven. Tapos ito na sir yung plaka.
Yun.
Okay na yan, sir.
Okay, salamat mama.
Bali, mag-message na lang kami, sir.
L J dito sa Cloud Motors, Thaibolt and Accessories. Ayan ang lodi. Yan yung page niya. Pumili tayo ng bolt para sa ating plate mga lodi. Halos lahat ng aking mga bolt dyan. Ayan, lahat ng accessories ko dyan ko binili kay Lodi L J. So lahat naman ng klaseng motor meron siya. Okay, lahat ng mga bolt niyan, kung mapapansin niyo, ayan mga bolt. Ayan pa. Lahat yan kay Lodi L J ko binili sa Cloud Motors, Thaibolt and Accessories mga lodi. Tara, kabit na natin to. Excited na ako.
Mga Lodi, gayahin nyo itong ginagawa ko. Nilagyan ko ng name ko, saka phone number ko para just in case na mag-ride tayo, mahulog man siya, eh, may tatawag at may mag-text sa akin at masoli pa rin yung ating plate. O tara.
Yon, kamusta mga Lodi? Yan o oh, mga Lodi, meron tayong, uh, meron kayo share sa inyo na meron tayong biniling uh, stainless plate. Ayan, para sa ating Mio Fazzio. Kasi uh, tumawag na yung Premio, uh, pwede na natin makuha yung ating plaka. May plaka na raw tayo after. Yan, may sabihin ko sa inyo mga Lodi. Siyempre, kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna kay Lodi Moto para lagi kang updated sa ating mga video. Ayan na, Lodi Moto T V. O, tara, simulan natin sa inyo kanina. Uh, tinawagan tayo ng Premio para kunin natin yung ating bagong plaka. Ayan, may plaka na kasi yung ating Fazzio. Uh, buksan muna natin mga Lodi itong ating plate para makita nyo at kung magkano nga ba yung bili natin dito. Ito, mak-, mak-, makita nyo yung presyo, medyo malabo lang, nasa six hundred tres pesos yan. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, ayan. So may kasama na siyang isang stainless na bolt eh, kaya lang isa lang ito. Pero bibili ako ng ano, uh, ang bibili natin yung white gold na lang. Ayan. Kung makikita nyo, napakatibay ng ating stainless, no? Ayan, may, may kasama siyang acrylic kung gusto nyo ikabit din. So baka ako di ko na ikabit yung acrylic, yun na lang, yung stainless na lang. Ayan, ayan no, na, napakakapal, matibay para hindi masagi yung ating plaka. Kasi kung nasagi yung plaka natin at walang stainless plate, okay, nababaluktot, nasisira. Hindi po tayo ng Premio.
Ayan, o, samahan niyo ako today.
Kunin natin.
Ayan, good news mga Lodi. Okay? Tumawag sa akin yung Premio, Yamaha Premio dito sa Anabu. Ah, tinawagan tayo dahil may plaka na si Fati.
Yung ating Fazzio. <laughs> Ayan. Kasi natin. Ayan.
Samahan niyo ako.
Tara. Start na natin. Lakad tayo. Kunin natin yung ating plaka. Ayan. Tara, tara, tara. Let's go, let's go. Excited tuloy ako. Kaya kasi uh, makukuha natin yung plate plate number ni Pati yung ating Fazzio. Ito, malapit-lapit na tayo dito sa Yamaha Premio dito sa may Anabo. Ito, ito, malapit tayo mga lodi. Samahan nyo ako dito. At ipakita ko sa inyo yung mga motor dyan. Siguro, konting motor lang. Ayan. Ito na tayo. Ayan na tayo. Ayan, nakaka-excite tuloy. Na-excite tuloy ako. Tara, tara, saan tayo pa-park? Ito na lang siguro tayo mag-park. Ito na siguro tayo. Ito na mga lodi. Ito na yung ating ano, Yamaha.
Tara mga lodi, pasok na tayo sa loob para makita nyo yung iba't ibang motor doon. Kung diretso muna tayo mga lodi dito sa ano, sa kuha ng mga plaka. Ayan, ibigay muna natin yung ating uh, kailangan kunin ni ma'am o yung ating I D. Ayan. Tapos ipakita ko sa inyo yung mga magagandang motor. Ayan.
Ano ba ngayon ang three?
Seven. Tapos ito na, sir, yung plaka.
Yun.
Okay na yan, sir.
Okay, salamat mama.
Bali, mag-message na lang kami, sir, once na meron na pong dumating na R F I.
Hmm, ay, sige. Oh, okay. Salamat.
Thank you po.
Kakatapos lang natin makuha yung ating uh, plaka ng ating Fazzio. Ayan, napaka-solid no, napakaganda ng plaka natin. Ayan. Siyempre, gaganda lang yan mga lodi kung lalagyan natin ng stainless plate. Ayan. Ito tayo motor dito sa Yamaha Premio dito sa Imus, Cavite. So, eto mga lodi, pakita ko sa inyo. So, ayan mga lodi, no, napaka-solid, no? May, may N MAX, may, may, ayan, may mga bagong uh, Fazzio. Ayan, mamimili kayo. May Mio Gear. Okay? And may Sniper. Ayan, kung makita nyo, napakarami. May Mio M three, mga iba't ibang mga gandang mga colorway ng mga, mga motor dito. Ayan. Pwede kayo mag-apply dito. Puntahan nyo lang uh, Yamaha Premio Imus Cavite. Ayan. Ito yung kanilang page. Ayan, para kung saan kontakin nyo sila. So, ayan mga lodi. Uwi na tayo para ikabit naman natin yung ating uh, plaka. Ayan. Kabit na natin.
Ito kay Lodi L J dito sa Cloud Motors Thaibolt and Accessories. Ayan mga Lodi. Ayan yung page niya. Pumili tayo ng bolt para sa ating plate mga Lodi. Halos lahat ng aking mga bolt dyan. Ayan, lahat ng accessories ko dyan ko binili kay Lodi L J. So lahat naman ng klaseng motor meron siya. Okay, lahat ng mga bolt niyan, kung mapapansin niyo, ayan mga bolt. Ayan pa. Lahat yan kay Lodi L J ko binili sa Cloud Motors Thaibolt and Accessories mga Lodi. Tara, kabit na natin to. Excited na ako. Mga Lodi, gayahin niyo itong ginagawa ko. Nilagyan ko ng name ko, saka phone number ko para just in case na mag-ride tayo, mahulog man siya, may, may tatawag at may mag-text sa akin at masoli pa rin yung ating plate. O tara, kabit na natin.
Lodi, nakabit na natin. Tingnan natin kung, kung maingay, start natin ha. Kasi ang ganda, ang, ang tigas oh. Tigas na ang ating stainless plate oh. Try natin i ano, start. Tingnan natin. So walang kakalog-kalog mga lodi. Wala oh, walang katunog-tunog oh. Solid. Ayan mga lodi, ganda. Oh.
Nga stainless plate saka yung ating plaka sa ating Fazzio. Ang tanong, ilang buwan ko ba inintay dumating yung ating plaka? Bale, nabili natin yung ating uh, Fazzio, si Fati, noong April twenty twenty-three. April, May, June, July, August, September, October, November, December, January, February, March. So lumalabas eleven months. eleven months tayo nag-intay. Okay na rin sa akin mga lodi kasi may, may, may plaka na siya, makakapag long ride na tayo ng malayo-layo. At hindi tayo kakabahan sa mga checkpoint kasi meron na tayong plaka, mga lodi. Salamat ako sa Yamaha Premio na dahil uh, tinawagan na tayo dahil dumating na yung ating plaka. Nakabit na rin natin. So, salamat at shoutout sa mga staff doon. Ayan. So mga lodi, kung nagustuhan nyo yung ganitong simpleng vlog, pasupport naman po. Please like and share and subscribe na rin po sa ating YouTube channel, Lodi Moto T V, and pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga video. Si Lodi Moto po, ride safe always mga Lodi. Peace out.